Hello po, isang napakagandang araw po sa ating lahat. Kumusta na po kayo? So andito pala ako sa garden mga bay kasi magdidilig ako ng aming mga halaman at magbibigay din po ako ng uh, tips kung paano ko po sila inalagaan. So let's go mga bay. Yan, dilig tayo mga bay. Para mas lalong gumanda yung ating mga halaman. O, ang presko ng ating mga crotons mga bay, oh. Ayan po, nadiligan na natin lahat yung ating mga halaman. Wow, tingnan niyo po yung mga sili, oh. Ang daming bunga. Wow. Bicol Express po to, medyo maanghang tong siling mahaba na to. At yung mga crotons dyan, tapos na nating madiligan. Yung lahat ng halaman dito, nadiligan na mga bay. Ayan. At lalong lalo na po itong magagandang crotons. Itong crotons na to mga bay, natanim ko to noong mga nakaraang taon, twenty twenty-four po. December yata, yan. Pero ang bilis nilang lumaki dito. Oh. Yan. At ang presko, kahit maliliit pa mga bay. So hindi ko lang sila pinutulan ng dulo. Uh, maiba naman po, para mabilis lang tumaas. Yan.
Ito oh, ang bilis niyang lumaki oh. Mas mataas pa siya sa ibang mga crotons. Yellow banana. Yan, ang sekreto ko pala dito kung bakit ang bilis nilang lumaki at lumago, kasi naglalagay po ako ng abono. Uh, isang beses po sa isang buwan ang paglagay ko dito. Yan. At organic fertilizer po yung nilalagay ko sa kanila. Marami naman po ditong makukuha. So hindi na lang po ako bumibili ng commercial na fertilizer. Ayan po. At maganda rin naman po yung kanilang tubo. Yan. So medyo na-absorb na nila yung uh, abono na nilagay ko. So mag-aabono na naman po ako mga next week po. So dito po sa garden namin, yung lupa namin medyo acidic. Yan. Meron din po akong nadiskubre na bago. At talagang napaka-epektibo naman po. Kasi yung mga medyo nalulungkot naming mga crotons ay na ano po, na himasmasan. Ayan. So bale, nakita ko lang po ito sa video at sinubukan ko talaga na gamitin. Baka makatulong po ito sa inyo kung nakikita nyo po na acidic po ang inyong lupa. Ay, ay ito lang po yung mabigay kong tip sa inyo. Kung hindi nyo pa nalaman itong baking soda mga bay, ito yung sukat ng ating paghalo. Isang litrong tubig, uh, isang kutsarita po na baking soda. Ganun lang po kadali maghalo. Yan, kaya ganito po kaganda yung ating mga halaman. Talagang napaka ano nila, astig. Tumitindig talaga at medyo kumakapal yung kanilang mga dahon. Kaya sa nakikita ko po talagang epektibo po talaga itong baking soda. So yung paggamit nyo ng baking soda, i-spray nyo lang sa dahon at lalong-lalo na rin po sa mga gulay. I-spray nyo rin po sa dahon o kung may mga kulot-kulot yung mga gulay ninyo, ganun po. Pwede rin naman pong i-dilig yung ating hinalong baking soda. Mga isang buwan pa lang ako gumagamit ng baking soda, kaya ayan po yung ating mga sili, eh, ang dami pong bunga. Noong hindi ko pa ito nalagyan ng baking soda, maraming kulot-kulot ito at naninilaw yung dahon. At yung mga crotons natin eh tumatamlay, at nung nadiligan ko sila ng baking soda, talagang tindig na tindig sila. Lalong-lalo na itong mga ano natin mga bayo, crotons na malalaki. Kala ko mamatay silang lahat.
Pero nung nasubukan ko yung baking soda, eh talagang uh, bumangon sila ulit. Kasi sayang naman po kung namamatay sila. Eh, yung pinaghirapan natin, matagal silang tumutubo at ma-failure pa yung ating pagtatanim. Legit po yung aking nalalaman po tungkol dito. Ang baking soda din po ay malaking tulong po na mabawasan ang mga insekto sa ating mga halaman, lalong-lalo na yung mga aphids, mga langgam. Ayan, sila din po yung mga dahilan kung bakit namamatay yung ating mga halaman. Talagang tiwala ako dito at ito na po yung aking uh, palaging gagamitin. Ang teknik ko po sa pagdidilig ng baking soda or pag-i-spray ay every seven days po. Ganun lang po kadali. At maaari nyo po itong gawin. Napakasimple at napaka-epektibo. Ganda ng mga yellow cabbage, yung spider plant, ang gaganda nila. Ito pala yung ginagamit ko na baking soda mga bay. Ayan po. So ganito yung muka. Bali tag forty-five po ito, yung isang karton. Yan, marami pong mabibili dito sa palengke. Yan. Kung naghahanap kayo ng baking soda. Sulit na sulit po kasi matagal po siyang maubos. Yan, itong ano na to, calathea or prayer plant, ginagamitan ko rin ito ng baking soda kaya napakalago niya at napakakapal po ng kanyang mga dahon. So itong calathea na to or prayer plant ay nasa ilalim po ng aming golden duranta. Yan po. So safe po sila sa init at mas lalo pa silang dadami dyan. Yan, napakaganda kapag kumpul-kumpul yung ating mga halaman. At yung nasa ilalim ay melinoni po na malalaki. Yan. So ayan po, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po ay meron kayong natutunan. Hanggang sa muli po, ito po si Bai J. Bye-bye. Maraming salamat po.